And there you go, mga kanegrang ina. Isang taon na nga nakakalipas simula nang tayo ay koronahan sa Gandang Nanay 2024 sa San Antonio, Los Baños, Laguna. Ngayon, balikan natin ang alaala ng Gandang Nanay.
Nanay number 6.
Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa
Helen Dixon, Gandang Nanay ng Purok Dos.
Number 6, Helen Dixon. Helen is from Purok Dos and stands 5 feet and a half. And she loves dancing, acting, singing, and cooking. Once again, our Gandang Nanay number 6, Helen Dixon.
Stand out talaga siya.
And now let's all welcome Gandang Nanay number 7, RB Aileen M. Notario.
Pulis, may pulis sa ilalim ng tulay, binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Bulok na ang sistema, serbisyo niya hindi sa'yo kung wala kang pera. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay, binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Nabulok na ang sistema, may bahid ng dugo ang ginintuan niyang tsapa. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay, binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Bulok na ang sistema, serbisyo niya hindi sa'yo kung wala kang pera. Pagbulag-bulag Kung kanina, kung ayaw mong tikman ng mga bala, kaming bahala. Mapagtakpan na dali lang naman. Palabasin na lang na adik ko nanlaban. Ko'y pulis, may baril at pwedeng pumatay. Ibabaon sa lupa ang hustisya at bangkay, wala namang makakakita. Kung bulok na ang sistema, hindi ako makukulong, suot ang aking tsapa. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Nabulok na ang sistema, may bahid ng dugo ang hinintuan ng tsapa.
Alright.
And now, let's welcome Gandang Nanay number 6, Nanay Helen Dixon.
Go, Jeboy! Let's go, Jeboy!
Nanay Negrang Ina is from Purok Dos. She stands 5'5 and a half. Nanay Helen loves dancing, acting, singing, and cooking. And she also loves eating what I love, ginataang laing. She wants to become a successful businesswoman and an actress. Nanay Helen believes that the past is your lesson, the present is your gift, and the future is your motivation. Once again, giving pride to Purok Dos, Gandang Nanay Helen.
And now, ladies and gentlemen, let's all welcome Gandang Nanay number 7, RB Irene M. Notario. Gandang Nanay. Embrace nyo na ang pagiging kulot.
Yes. Natural po yung buhok ko kasi si Dad po is Black American.
Oh, Black American.
Yes.
Isang AFAM, in short. Okay, so paano po kayo nag-prepare sa gabing ito? Ano pong ginawa nyo?
Ay, ano po, relax lang. Siyempre, yes, early in the morning, before I slept last night, ni-ready ko na po yung lahat kasi nakasanayan ko na po i-organize yung aking ginagamit at yung time management kasi po pag nagtitaping po ako before.
Relax lang.
So, parang may,
Wow, nagti-taping. Ano pong tinitape niyo, mga parcel?
ano,
Ay, hindi. Ano po ba? Taping for show po.
ano po, commercial, telenovela, and I also do hosting.
Ah, commercial. Ah, wow. Dapat po kayo na nag-host. Hindi, joke lang po. Okay, so grabe mga nanay, lahat ng racket papasukin. Oo nga, versatile ang ating mga nanay.
And ang question niyo po ay kung ano po yung nabunot yung item, ihahalintulad niyo po yun sa inyong sarili at bakit. And she picked item number 1. And that is feather duster.
Maihahalintulad ko ang sarili ko sa isang feather duster kasi ako isang ina, but I'm saying I'm not a perfect mom. Kasi hindi ko nagampanan ang mga dapat kong gawin sa anak ko because of marami tayong ginagawa. So maihahalintulad ko ang sarili ko sa isang feather duster ay linisin, tanggalin yung mga dust na ibig sabihin dust sa mga anak ko na yung mga masasamang ugali. Di ba, i-ano natin sa kanila, itanim natin yung about kay Lord. Yun yung una, alisin yung mga bisyo. And then, ako talaga bilang isang ina ang dapat maglinis ng buong katauhan ng aking mga anak.
Alright, thank you so much, Nanay
Helen. The Gandang Nanay 2024 will receive a crown, sash, gift pack from Honest Glow and John's Flower Shop.
Barangay San Antonio, our Gandang Nanay 2024 is
Gandang Nanay number 6, Nanay Helen. And to present the award is the chairman of the board, Mr. PJ Alvarez, our kagalang-galang na captain, Sir Relly Palace, and of course, ang ating Sangguniang Barangay ng San Antonio, and our Gandang Nanay ng San Antonio 2023, Miss Vanessa Alpajando.
Alright, so once again, maraming maraming salamat po, Barangay San Antonio, and keep on supporting all the upcoming events for this year's celebration of our fiesta. Maraming maraming salamat po at tuloy-tuloy po ang inyong pagsuporta sa Barangay San Antonio. So once again, I am your host. My name is Jerkins.
And my name is Romel, and this is Gandang Nanay ng San Antonio 2024.
Have a good night, Everyone.
DJ, thank you.
At ayan na nga po, mga kanegrang ina, ang buong kaganapan ng Gandang Nanay 2024 at hindi nga lang nasama ang video ng production. Nagkalimutan sa pag-video, nalibang na masyado ang mga tao. At abangan, abangan ulit ninyo ako sa San Antonio, Los Baños, Laguna sa Gandang Nanay 2025.
Na gaganapin ngayong Hunyo ulit. Yan, so, at meron pang nadagdag, meron ding poging tatay. So makikita natin sino ang mga magagandang nanay at poging tatay ng Los Baños, Laguna. See you there!